Talagang hindi pwedeng hindi natin maubos. Kahit ayaw nila magpa-interview, pipilitin talaga natin. Talaga, bubusan-busan sila, gano'n. O, pilitin mo. Hindi, um, talaga, kasi marami pa tayong mga Bisaya. Lalo na ngayon, andyan pa sila Miss Annabelle Rama.
Hindi mo pa na-interview.
Hindi pa na-interview, Ellen Adarna. O, di ba? At saka, Manny Pacquiao, our very own sa GenSan. Jinky, Nani Junisha, marami pa talaga tayong hindi talaga na-interview. So, talagang please wash out. Maghugas kayo sa labas. <laughs> Uh, uh, please, kanang watch out lang yan.
Wash out.
Tatimingin talaga namin na magka-time sila para ma-interview namin sila.
And finally, in the last few seasons, ngayong papasok ka na sa pang-apat, um, how would you rate yourself as a host? Ano nang mga natutunan mo at sa tingin mo nag-improve at nagbago sa'yo?
Thank you, Lord. Nakakahiya talaga mag-rate sa sarili natin. But then again, siguro I will gonna rate myself with a rated P G.
Yeah. Okay, that's great.
I'm gonna rate it with five because I'm learning. I'm learning every day. I'm learning pa rin sa mga co-host ko, sila Ate B, sila Robbie D, kung paano magmagaling ng host talaga. Kasi sa P B B talaga, nagnganga pa rin ako sa kanila. Sila yung mga halimaw talaga sa hosting. So, I will rate myself five and um, thank you for kanang sana hindi kayo mag-bash sa five because um, for me, because sa kasi parang kahit paano mayroon na rin akong parang nakuan, natutunan din sa hosting. So, thank you sa ano.
You're very humble. You're doing so well. Ayan na, umiyak na siya. Eh, eh, sa ano naman, sa kagandahan, yung kagandahan mo nung season one, ngayong season four, gaano na yung itinaas?
Totoo naman. Totoo ba yun?
Nag-evolve daw ba?
Um, parang nag-fluctuate siya. <laughs> Parang nag-fluctuate siya, lalo na yung
But in other ways, you've evolved. I- Iba, ibang ba, ano pang mga bagay na nag-evolve sa iyo at nag-grow?
Thank you. Ako talaga, nag-evolve talaga kami sa Kuan on One, lalo na sa sa mga staff namin, sa mga ini-interview namin sa mga Bisaya. Kasi almost sila lahat kasi ng mga celebrity na in-interview namin, same-same yung experience na um, ang, sa pag Bisaya ka kasi, lalo na pag nandito ka sa Manila, nakakatakot um, makipagsapalaran. Kumbaga parang mga Tagalog na pupunta sa ibang bansa, parang O F W na mag makikipagsapalaran kayo sa ibang bansa. Ganun ang feeling namin ng mga Bisaya na pupunta sa Manila. So, um, yun talaga ang na, na iba yung feeling nila, iba yung mahinarap nilang mga takot na mga celebrities. But, but then again, grabe na lagi kong ginagamit ng but then again, no? Parang naka twenty na ako. Um, nilalabanan pa rin, kinaya. Kaya sabi ko talaga, um, huwag talagang i-embrace ang takot. Makikita mo sa lahat na nila na um, wala ka talagang dapat, yung choice mo lang talaga is lumaban. Kasi yung pagka no choice mo na lumaban, maganda ang kinalabasan niya.
Congratulations!
Pero meron talagang sobrang interesting eh. Na talagang na-amaze ako sa kuan niya, sa buhay niya. Iniisip ko pa, nakahintay ba kayo? <laughs> Pero lahat interesting lahat ah. Pero meron talagang yung kuan. Ah! Ang interesting talaga na ngayon lang na-gets nila na Bisaya pala si Kaye Abad. Si Ate Kay. Very interesting because hindi talaga siya pure blood Bisaya. Ang pure blood talaga si Paul Jake. Pero nakapagbisaya, para siyang pure magsalita ng Bisaya. Kung mapanood nyo, panoorin nyo na para magdagdag kayo sa views namin, ha? Oh, panoorin nyo, bakit? Grabe talaga sa Bisaya. Ambot sa imo, day. Wa ko kabalo, day. Kanang pulo. Asa man ka? So doon ako na-amaze kay Paul Jake. Eh, sabi kasi ni Paul Jake na pag sa bahay, ibisayaan mo ang mga anak para matuto sila at para hindi sila ma-left out. Kaysa Cebu man sila nakastay. So, yun talaga na. Tapos, ang kanang very, very Bisaya pa rin yung kanilang pamumuhay kahit mayaman sila. So, alam mo yun, um, na-amaze ako na, yun ba ang tanong mo? Uh, I love you, I love you.
Oo, oo daw. Mura ra pud na ginakaon.
Siyempre, um, ang i-question ko talaga sa kanya kasi talagang nung isang araw, alam ko lahat, nagtatrabaho yung lahat, nagsusulat ng mga mga script ang mga press conference, ang mga nagtitiktok ang mga influencer, pero ang mata nila nandoon sa social media ni Kuan. <laughs> Ni Ellen, nakaganon, nakaabang dito sa first ni Kuan ni Ellen. Pero siyempre, ang itatanong ko sa kanya is, how are you? How are you now? Kasi siyempre sa, sa gipagdaanan niya ba, kamusta siya? Kasi as a mom, tatanungin talaga natin kung paano niya nalalag, um, nilalagpasan or kung nalagpasan na ba niya, um, unsay mga tips na paano nimo makayanan. Oo. So, how are you?
How are you?
Tanong yun sa'yo.
It's for you to find out.
Ah, uh, uh, it's for you to find out. Pero siyempre, kung bibigyan tayo ng chance na makapag-usap, makatanong sa kanya, because at the end of the day, wala pa rin naman tayong kinalaman sa relasyon nila. Diba? At the end of the day, tayo pala, may, mayroon din tayong mga sariling karelasyon at meron din tayong mga sariling mga problema sa ating mga karelasyon. So, uh, parang respect, we, we, we respect. Pero siya kasi ang nag-divulge, no? <laughs> But, but then again, um, siguro, um, hayaan natin siya na mag-open up kung ano yung kaya niyang i-open up. Kung hindi naman niya kaya i-open up, di i-open close. Di ba?
<laughs> Oo.
Ganun lang naman, simple lang naman. Okay.
Yeah, thank you so
One on one. Ayan, nag-iisip na naman ako. Pero siyempre, ang mga, kasi hindi ko naman, ako kasi the way mag-interview sa Kuan on One is kung ano yung gusto nila, yung excited silang ikwento. Kasi hindi naman tayo pwede maging chismosa talaga na kung ano yung mga, huy, ay, ay, ito pala nangyari sa Kuan. Hindi tayo pwede. Ay! Si Kuan pala!
Ay, sila Mama Bini, sila Felix, sila Kuya T J.
Sila Bini, oo, sila Bini. Si Kuan pala ang revelation ni Nakalimutan ko si, yung, si Kuan ba? O, di ba hindi nyo alam? Five <laughs> words, English. Sino to si, di ka ng Kuan ba ka ng singer si Kuan?
Juan Carlos?
Juan Carlos, si J K.
Carlos.
Kasi parang natakot ako ba kay J K kapag itanong sa kanya yung kung ano ba yung parents niya, about yung past niya. Tapos open naman siya kasi, pero hindi naman, ang lalaki ba, hindi mo ba mapa-open up yan ha? Pero na-open naman pala siya kasi matagal na palang open din sa kanya na ganito ang message. Nakakatakot lang itanong kasi syempre, it's a private life. But then siya, um, open naman siya. So, na ano ko na, ay, na-amaze ako, ito pala yung pinagdaanan mo. But then again, kanang kuan ka, no, cool ka pa rin, no, sa lahat ng mga experiences mo sa life mo. Kung ano yung pinagdaanan, tanawa ninyo, panoorin ninyo sa Kuan on One.
Yes.
Mm.
Actually, kanina napanood ko yung interview mo ng Juan One.
Ako talaga, ang dream ko talaga, our very own um, Manny Pacquiao and Miss Jinky. Kasi masarap sila. I'm sure, napanood nyo na sila sa maraming interview na Tagalog, pero gusto kong panood sila sa Bisaya. Kapag Bisaya kasi iba talaga yung feelings. And then gusto ko rin ma-interview ang kambal ni Miss Jinky at saka si Miss Janet. Kasi kung paano talaga ang sisterhood nila, nakambal sila. And um, through thick and thin talaga sila nakambal. Mahal talaga nilang isa't isa. At syempre si Ellen Adarna.
Oo.
Gusto ko kasi, kung hindi man niya pag-usapan yung kanya, ang past na itong mga nangyari, wala akong problema. Gusto ko na siyang kamustahin at gusto ko lumabas yung pagka-Bisaya, mga experience sa mga Bisaya noong unang panahon na iba talaga ang mga Bisaya. Na iba talaga din magmahal, iba din maging matapang. So, um, sila ang mga gusto kong um, i-look forward. Pero medyo wala pa mang schedule, so mag-backward muna tayo. Manood muna kayo ng season two at season three and one.
Looking.